So ayan mga idol, at last day tayo ngayon ng pagbibigay ng electrolytes. Ayan. Uh, ito yung sistema na ginagawa ko every uh, Wednesday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Nagbibigay tayo ng electrolytes para sa mga ibon natin. Ayan. Uh, tapos na tayo magpakain, then ayan, magbibigay naman tayo ng electrolytes. Sa magtatanong, kahit anong electro electrolytes naman mga idol, uh, gagana yan. Depende na lang kung anong brand yung gagamitin nyo. Uh, bali, ayan, magbibigay na tayo. Yan, bali, hindi kasi puno yung tubig natin. Uh, naglalagay kasi ako is puno ng tubig. Ngayon, ngayon, halos kalahati lang. Kaya magbibigay lang tayo ng tamang electrolytes. Yan. Pag puno to is pinupuno ko yung takalan natin. Uh, ayan, is kalahati. Konti lang nilagay natin. Ayan, para nasa lahat to, breeder flyer na to sa mga panlaban natin. Ayan, tapos bukas is plain water lang. Then magbibigay ulit tayo Friday morning lang mga idol. Ayan. Tapos patak ulit tayo ng multivitamins natin. Then ayun. Ah, uh, hanggang ano na yon. Diretso load na yon mga idol. Ayan, ayun lang naman binaba, pinapabaon natin sa ibon. Then ayun. Wala naman tayo ibang binibigay kundi yung multivitamins, eh, itong electrolytes. Kaya ayan, uh, bigay na natin sa mga ibon natin at sana uh, maganda yung maging condition nila sa darating na loading sa Friday mga idol. Ayan, bigay tayo. Then napakain na rin kasi natin sila. Uh, na kumain naman lahat. Ayan, pati yung mga flyers, ay yung mga panlaban natin. Ayan, bigyan, bigyan na natin ng tubig mga idol. Ayan mga idol, bigyan na tayo ng tubig na may electrolytes. Ayan na yan, kasama na yan sa pabaon nila. Dahil maaga nga tayo nagbibigay ng pabaon. Ayan, bigay tayo mga idol. Ano lang to mga idol, ah, hanggang maubos lang. Then plain water na sa hapon. Ayan. Pag di nila naubos, uh, tatapon natin yan pagtungtong ng mga alas diyes, alas onse, mga ganon. Plain water na sila. Ayan. Ayan yung mga panlaban natin. Ayan. Gustong gusto nila yan mga idol. Uy, natapon pa. Ayan.
Yan mga idol. Tapos bibigyan naman natin to sa mga ano natin, mga breeders natin, yung tira. Yan, bigay tayo sa mga breeders natin. Ito lang. Maganda to sa mga breeders, mga idol, dahil ah uh, mabilis sila makarecover.